Pinag-uusapan ngayon online ng isang beauty pageant contestant dahil sa kanyang naging sagot sa Q&A portion. Silipin natin yan sa ulat ni Floyd Brand.
Natapos man ang koronasyon sa Miss Manila 2024, pero trending pa rin ang Miss Pandacan, Stephanie Ladignon, sa social media. Ito dahil na rin sa kanyang naging sagot sa tanong sa kanya noong gabi sa kanyang pagsalang sa unang round ng beauty pageant.
Who or what is your spirit animal?
Ooh, I think my spirit animal is something that I am. I think that my spirit animal is. Oh my God, I'm so tense at this moment. What's a spirit animal, to be honest?
It could be something that maybe reflects your personality or your favorite animal.
Oh, Okay. So my spirit animal, I think, is a monkey. Okay, I think a monkey is very fun. So that's something that describes me. Thank you so much for that.
Ang trending sagot, talaga namang pinag-uusapan at inihalintulad pa siya kay Janina San Miguel. Pero si Stephanie, nahirapan mang sagutin ang ipinukol na tanong nung una, bumawi ito nang makapasok sa top 12. Si Stephanie, pinatunayan ang kanyang pagiging brainy.
I think social media is bringing people together. Why? Because it is a medium, it is a tool. As social media paved its way to the world today, we are using it as a form of communication, as a form of interaction. Now, if we are knowledgeable enough to use this as a form of imposing information to be knowledgeable about our education, about ourselves, then we would create a more revolutionary and innovative nation that we could build in. Thank you so much.
Sa exclusive na panayam kay Stephanie, ipinaliwanag niya ang kanyang trending na sagot bilang pagiging spirit animal.
So when I was asked about the spirit animal, to be honest, hindi ko talaga alam yung meaning niya. <laughs> Kaya sabi ko, go with the flow na lang. Parang, sige, tsikahin ko na lang to, pakita ko na lang yung personality ko. Kasi ang hirap if magmamagaling ako, tapos hindi ko talaga alam, mamaya kung ano-anong sabihin ko. Mali-mali. So, mas nakakahiya yun. Kaya nung tinanong sa akin yung question na yun, sabi ko, sa lahat na naman ng question, bakit ito? Kasi I was expecting common questions.
Nabigo man si Stephanie na makuha ang korona, nasungkit naman niya ang puso ng bawat manonood na natuwa at nasiyahan at nagbigay suporta sa kanya. Floyd Brands para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.